Guys, dito ako nagbantay sa kambing guys, kasi yung mga tanim namin guys, yung San Fernando, pinangkain mukain pala ito ng ganitong gabi guys. Ano? Binantayan ko dito guys dahil pinangkain yung ano, dahon. Ito, pinangkain nila. Yan. Pinangkain sa kambing guys yung San Fernando. Tawag nila dito. Karlang yan doon sa amin guys. Kahit ano lang. Nakain ito nga. Mga damo tuloy, hindi kinain. Na guys, pinauwi ko na guys. Tinali ko na dyan dahil yung mga tanim tuloy yung kinakain pag naka tapos na pang kain doon sa mga damuhan. Nag-uwi yung mga tanim na yung kinakain. Tinali ko na yung dalawa dito, eh, wala pa guys. Hintay ko lang yung dalawa. Sakripisyo din may mga alaga ng ganito guys, pero kailangan talaga bantayan lang. Kung di mo bantayan guys, ubos yung mga tanim natin. Sana kaya doon dalawa guys, ay apat pala. May dalawang anak niya, bali apat sila. Yung apat din guys, kasi tagdalaw-dalawa sila anak. Tinali ko na doon. Kain nila yung mga tanim. Ito lang. Yan guys. Yun. Yun. Takbuhan nila guys. Tali ko na din to kay pang akyatin yung mga uh, bali yung ano saging guys, mag inakyat na nila, ay sinasandalan sa paa nila dalawa. Tali ko na din. Yan na sila guys.
Iba pag mangain sila guys, kasi pag na busog na sila guys, yung ano na, aakyat na sa mga puno. Kanina ko pa ito pinakawalan guys eh. Binantayan ko lang. Ito mag-alaga guys. Kailangan talaga mag-alaga niya ma. Pag may mga tanim ka, inaasikaso mo. Kulang pa lang to sa ano guys, itong mga alaga ko. Wala pa silang painuman ng tubig. Baka iinom at iinom to ng tubig. Sinubukan ko pagpainom guys, hindi naman uminom.